Hello guys! And welcome back again sa ating YouTube channel. So, ang ating video for today ay karugtong sa ating tinalakay nakaraan. Same face, same background, same, same, same. Ayan. So, ang ating talakayan today. Ayan. So, before that, thank you so much sa mga sumasubaybay. Sumasubay. No? Suma, suma, ano man sumasubay? <laughs> Ayan. May matawa ko lang kayo guys kasi ano, <laughs> masyadong stress yung ating uh, topic. Ayan. Annulment at masyadong, uy, ano ito gumagalaw? Masyadong sensitive sa mga taong sensitibo. Ayan. So, tayo ay open-minded. So, tatalakayin natin yung about sa annulment. Ayan. So, I want to focus this topic guys kasi nga, uh, before, ang dami talaga nagtatanong, paano, paano, paano ba, ano katagal, ano. Ayan. So, uh, uh, sa mga hindi pa nakapanood, panoorin nyo guys yung aking mga previous vlogs. Based yan guys sa aking experience at hindi naman ako expert. Ayan. So, share ko lang para sa mga katulad ko na nakaranas ng mga uh, abuse, battered, battered, battered shrimp, <laughs> battered wife. Ayan. This video is for you. Laban tayo guys. Lalo na kung may mga anak kayo. Wag na wag kayo sumuko. Ayan. So, doon tayo sa isa sa question. Uh, kailangan ba ang uh, pirma ng iyong partner kung mag-file kayo ng annulment? Ayan. Question. Ulitin ko guys. Kailangan ba ang pirma ng inyong ex-husband pag mag-file kayo ng annulment? Hindi. Ayan. Big no. Guys, pag nag-file kayo ng annulment, hindi kailangan na sasagutin ng inyong ex-husband. Kung nag-file kayo ng annulment, hindi kailangan ang pirma ng inyong ex-husband. Ex na kasi ayaw mo na sa kanya, so ex na. Kumbaga, <laughs> ayan, so ex ang tawag ko doon. So, marami akong na- naririnig kahit sa aking case na hindi daw sila pipirma dahil ayaw nila akong maging masaya. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Ayaw nila akong maging masaya. At uh, alam ko naman at naintindihan ko na masakit naman talaga iwanan. Ayan, guys. Uh, masakit iwanan yung tao na Na nagsana ka. Sana nag-click yung relationship nyo. Sana nagkapamilya kayo. Sana nagkaanak kayo. Sana ganito siya. Sana nagkaganito kayo. Sana, yun. So, masakit naman talaga yun, guys. Lalo na sa case ko. Na ara, ara siya sa, or na, eh, he's in the, hindi siya stable, guys, na mind. And then, meron siyang uh, sakit. So, tapos iniwanan ko pa siya. So, hindi naman, guys, madali. Huwag niyong isipin na, at huwag nila isipin, at huwag mong isipin. Ayan, kung ikaw ay nakikinig ngayon. Alam ko, guys, may nakikinig sila sa aking mga, mga videos. Huwag niyong isipin na madali sa akin. Mahirap din. Dahil minahal ko rin yung tao na yun. May pinagsamahan din kami. Pero, consider nyo din yung sitwasyon ko. Ayan. So, alam ko naman ano eh, hindi nyo kinonsider. Kasi kung kinonsider nyo, naramdaman ko sana noon pa. Kaso hindi. Sinayang nyo ang lahat. Sabay ganun. <laughs> Ayan. So, wag na tayo magdrama. Ay, nako. It's past na. Past. Ayan. So, kailangan ba yung pirma? Marami ako naririnig sa case ko, guys, na hindi daw sila pipirma. So, parang, di ba, parang ang sakit sa tenga na hindi kayo pipirma. Bakit? Kailangan ba ang pirma nyo? <laughs> Kailangan ba ang pirma mo? Hello? Magbasa ka. Ayan, ganon. Kaya sabi ko sa inyo, before kayo gumawa ng, ng steps, you must read. Magbasa kung ano ba ang dapat at uh, hindi dapat. Kung, kung saan yung tama o yung hindi tama. Kasi kung makikinig ka lang, guys, maano yung mind mo, madad- madadoubt ka sa mga gagawin mong steps. Ayan. So, pangalawang sasabihin ko sa inyo, guys, na malito kayo kung nasa stage kayo ng annulment. Sasabihin sa inyo ng mga tao sa paligid nyo, uh, seven years na naman na kayo na, ano, na hiwalay. Pwede na kayo magpakasal. Hello? Saan nyo nababasa na law yan? Pag kinasal kayo, forever na kayo nakasal. Unless mag-file ka ng annulment at mamatay yung partner nyo, doon ka pa makawala sa asawa mo o sa partner mo. Walang seven years, walang twenty years, walang eight years, walang seven years. Ayan. So, sasabihin kasi nila, ah, sabi kasi nila eh. Sino sabi, sino, sino nagsabi? Nila. So, ibig sabihin, chismis. So, is, lagay nyo sa inyong isip na walang uh, madali sa process dahil matagal na kayong hiwalay. No.
Uh, same pa rin yan guys, same pa rin. So, kung napanood nyo ang aking previous video, depende yan sa court at nakadepende yan sa lawyer mo. Ayan. So, hindi yan nakadepende kung ilang taon na kayo na hiwalay. Yun ay kuro-kuro lang at chismis lang. <laughs> Sinasabi pa nga, pwede na kayo magpakasal pag seven years na. Hello? Saan yun? Wala yun guys. So, wag nyo, wag kayo makinig. At wag rin kayo makinig sa mga chismis. Magbasa. Andyan na lahat sa internet, sa Google, i-google nyo na lang. Andyan lahat yung pwede nating gawin. At pwede tayo maging kalpante dahil, kam, kampante dahil alam natin yung process. At hindi tayo maloko ng ating mga abogado. Ayan, so hindi kailangan ang pirma ng partner ninyo. Lalaban man siya o hindi, tahi-tahimik man siya dyan o hindi man siya pupunta ng court. Hindi guys, kailangan ang kanyang pirma. Kailangan lang ang pirma ng uh, partner nyo kung kayo ay nag-file lang ng separation. Dahil mayroon kayong mga agreement dyan na dapat kayo magpirma na ito ay para sa inyong mga anak. Mayroon kayong usapan na ito ay para sa iyo, ito ay para sa kanya. Ayan. Pero sa annulment, sasabihin ko sa inyo, hindi kailangan guys ang pirma. Kasi ang process ng annulment ay iba sa process ng separation o ng uh, legal separation lang. Yun ay hindi kayo pwede magpakasal. Yun ay separate lang kayo. Pero hindi na kayo, mag-asawa pa rin kayo. Ayan. So, ang dami ko guys uh, dapat i-share sa inyo. Uh, pero, yun nga, kung may time ako guys, talagang gagawa ako ng video. So, kaya yun ang ginagawa ko pag may time ako ay sunod-sunod na para isang edit na lang, isang upload na lang. Para hindi na ako mahirapan kasi busy din ako dito sa province. Ayan. So, yun. Hindi kailangan guys ha, ang perma. So, huwag kayo mag-alala baka hindi siya pipirma. Don't care. Kaya nga, ayaw mo na sa kanya eh. Ba't kailangan ba ang pirma? <laughs> Ayan. So, yun lang guys ang ating video for today. Thank you so much sa inyong panonood. At maraming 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 salamat sa inyong suporta. At di nyo ako iniwan. Nakikinig kayo sa aking mga video. Marami pa akong i-share guys sa mga experience ko guys sa inyo. At kung meron kayong mga suggestion, question, mga gusto idagdag, ng mga kaalaman nyo rin dyan sa mga experience nyo, pwede kayo mag-comment below. Ayan. Thank you so much. At see you in my next vlog. Bye!